Magandang araw po. Ito po ang J L L V C I Magumbali Outreach. Ganito po ang sitwasyon namin tuwing tumutulo ang ulan. Dahil nga po mababa ang lugar, ay sa tuwing uulan ay dito bumabagsak ang tubig. Upang masolusyonan ang aming suliranin, ay kinakailangang maisaayos ito. Kailangan nga po namin ng pangtambak upang maitaas po ang lugar nitong church at magawa maging ang gutter at poste. Ganito man ang aming sitwasyon, ay kahit may baha, tuloy-tuloy pa rin kami sa gawain ng Panginoon. Di mapapaatras ng baha, nakababad man ang mga paa sa tubig, mataman pa rin nakikinig at masaya na nagbubulay ng salita ng Diyos.
Magandang hapon, ayan po. Habang nagagawain po kami, lumubog na po dito sa amin. Service po tayo ngayon.
Mayaman ang biyaya ng Diyos, kaya nalalaman namin na tutulungan niya kami upang maisaayos ang lugar na pinagdadausan namin ng kanyang gawain. Malay mo, ikaw na nanonood ay isa ka sa gagamitin niya upang maisaayos ito. Higit sa lahat, ang goal natin ay ang magpakalago sa spiritual at humayo at ipakilala si Kristo sa mga tao. Nawa po ay samahan niyo po kami sa aming journey at isama niyo na din po kami sa inyong panalangin. Maraming salamat po. Sa Diyos po ang pinakamataas at walang hanggang papuri.